Guys, papunta nga pala ako sa kaibigan ko namatay ng asawa. Siyempre, makikiramay na rin. At ayan ang daan papunta sa kanila, guys. Ayan. Matatanaw ko na ang bubong ng paglalamayan. Ayan. Kawawa tong kaibigan ko, guys. Mga maliit pa yung anak niya, namatay ang asawa niya. Ayun. Simple lang buhay nila. Ayan na yung kaibigan ko. Nakikiramay ako. Pasensya na sa abuloy ko, maliit lang. To, sumilip na rin ako, guys, sa asawa niya. Total, di naman ako takot doon kasi kilala ko rin yun. Yun yung binibibi ko palagi, guys, kasi high blood. Ayun na yung burol niya. Ayan yung asawa ng kaibigan ko, si Kuya Jojo. Ayun, kawawa tong kaibigan ko. Sana hindi siya mahirapan, guys, bilang single mother. Ang aga niya nabalo, guys. Ayan na yung kabaong ng asawa niya. At ito namang inaanak ko, yan ang nag-lead ng dasal. Bata-bata pa, marunong na mag-lead ng dasal. Ito naman ako. Sumusunod-sunod lang din ako dahil wala pa akong gaanong alam na ano. Di ko pa memorize yung ganyan. Ayun yung kaibigan ay. Anak ng kaibigan ko pala, inaanak ko naman. Ang cute ng inaanak ko, bata-bata pa, marunong na mag-lead ng dasal.